Blood, meron mga complications yan sa katawan natin. Yung iba, nagkakaroon ng komplikasyon sa puso, yung iba, yung mga may diabetes, may kidney failure, tapos yung iba na-stroke, pag mataas ang blood pressure, pumuputok ang ugat sa ulo, pero may kakaibang complication yung high blood, ha? Medyo maselan po, papakita ko sa inyo. Yan, ha? May mga tao, pag sobra silang high blood, pumuputok ang ugat sa mata. So, i-check nyo po ang mata ninyo, wala kayong mararamdaman dito eh. So, minsan, paggising nyo, uy, bakit may pumutok oh? O ito, dumugo yan. Ito naman isa, dumugo yung mata niyan. Iba-iba itsura. May konting putok, ito medyo malaking putok, at merong ganito, malaki yung putok sa mata. Okay, so babantayan nyo, check nyo ang mata nyo, ha? Ito, kita nyo, oh, blood clot. Kadalasan nagka-high blood yan, o biglang nagalit, biglang sumigaw. Hindi niya, pag sumigaw kasi tayo, tataas yung blood pressure ng 40 to 50 points. At pag sinilip ng doktor ang loob ng mata, iba ang itsura ng may high blood. Yan, maninipis. Maninipis yung mga ugat, ha? Kulang sa blood flow. Pag nakakita tayo ng pasyenteng ganito, kadalasan wala nararamdaman na high blood yan, pumutok. Ito papakita ko, hindi ito high blood yan. Ito normal lang to. Pag ang mata nyo, tingnan nyo po yung mata nyo, maraming ugat-ugat, ano po yan? Pagod, puyat, kaka-computer, hindi pinipikit yung mata, napagod, matulog lang kayo. Ha? Hindi nyo kailangan magpatak ng kung ano-ano, basta pahinga lang, pikit lang ang mata. Meron kasi tao talagang maraming ugat sa mata. Eh. Hindi po to masama. Ito lang binabantayan natin yung mga malaking pumutok. So, i-check nyo yung mata ninyo. Hopefully, wala kayong ganito. At gagamutin ninyo yung high blood ninyo. Kadalasan, ino-observe lang ng doktor, wala namang ginagawa. Pero pa-check rin kayo sa ophthalmologist para makasigurado. So, check ang mata para masigurado na hindi pumutok yung ugat. Pero, kung wala kayong ganitong putok, hindi ibig sabihin wala kayong high blood, ha? Pwedeng ang taas-taas ang blood pressure nyo, pero wala naman ito. Baka naman pumutok sa utak. Pag sa utak pumutok, mas delikado, stroke. At least to sa mata, mawawala din yan. Ha? So, i-check ang mata natin.